Ayaw na.
Kaagawan niya mamaya eh.
Ay, nakita ka.
Kita na naman ito na. Hmm.
<laughs>
Yeah.
Ay.
Na.
<laughs> Yay! Yay daw din.
Ay, di mo si. Ano naman? Ano na, bilis. Kunin mo sa'yo yan.
Ayaw na.
Kunin mo sa'yo yan. Hmm.
<laughs> Ang kulit ng expression ng mukha niya, no?
Kunin mo sa'yo yan. Kunin mo.
Akin to! Ay, akin to!
Kunin mo, bilis. Sa'yo yan. Kunin mo.
Inagaw sa'yo, inagaw.
Ah, meron si Ganesh. Oh, meron siya. Maganda. Hehe.
Wala daw takip.
Kunin mo, kunin mo.
Oh, ayan na.
Kunin mo. Oh, meron si Ganesh. Oh, meron. De, de. Oh.
Aray na, aray na.
Mama. Mama.
Sa'yo na yan.
Diba?
Ano yan, candy?
Nakain yan. Eh, may candy naman si Ganesh.
Candy.
May candy. Ah, may candy. Ah, oh, may candy si Ganesh. Nenen. Mm. Mm.
Nakita niya.
Mm.
Wala siyang pakialam.
Oh, ayan oh.
Kukuha naman si Ganesh na.
Si Ganesh mapagbigay. Pag inagaw, ito, grabe ito.
Oh, tingnan mo, alam niya, bubuksan niya.
Hindi talaga nitong batang to.
Ay.
Aka na, Nesh, bigyan kita, Nesh.
Ang ganda na, wala pala dito. Nangunguha ng candy.
Maganda yung kahapon sana eh. Yung mukha nito, may kita mo parang ano talaga eh.
Ay! Uy! Nangunguha ng candy.
Kaya na yan na nito gagawin. Saan ko naman na ayos na. Nakita na naman ng baka niya.
May candy ako, marami. Meron kayo kay mother. May candy ako, marami.
Hmm, tingnan mo ba eh.
Ah. Dito na tayo. Benge. Choco to.
Palakarin mo nga si Art. Hindi pa siya naglalakad.
Ay, ay, orange.
Hindi pa siya naglalakad.
Choco.
Ayo!
Ayoko.
Ayaw.
Ano sa akin? Ito mo. Ano